This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ayun, so muli ka muli sa lahat ng uh, taga-subaybay ng ating programa. And uh, maganda yung topic natin ngayon. Ito yung picture ng uh, maganda dahil dito natin makikita, marireflect na kasama natin yung Diyos sa ating paglalakad. Ayun, kung dadaan tayo sa maling landas, binabalik niya tayo sa tamang landas. Kumusta na mga kapatid? Sa episode na ito, pag-usapan natin ang isang napakagandang tula at inspirasyon na kilala natin bilang Footprints in the Sand. Ito ay paalaala na sa mga panahong akala natin mag-isa lang tayo. Buhat pala tayo ng ating Diyos. Ang kwento ng Footprints in the Sand ay naglalarawan ng isang tao na nanaginip na kasama niya ang Diyos habang naglalakad sa tabing dagat. Habang binabalikan niya ang mga bakas ng paa, napansin niya na sa mga pinakamahirap na bahagi ng kanyang buhay, iisa lang ang bakas ng paa. Nagreklamo siya at nagsabing, Panginoon, bakit? Bakit sa panahong mahirap, iniwan niyo ako sa oras ng pinakamalaking pagsubok sa buhay ko? Ngunit sumagot ang Diyos, Anak, hindi kita iniwan. Sa mga panahong iyon, buhat kita. Sa stress, lungkot, at bigat ng problema natin, madalas iniisip natin na iniwan na tayo ng Diyos. Pero ang totoo, siya ang nagbubuhat sa atin. Parang sa kasabihang Pilipino, kung saan ka mahina, doon ka palalakasin ng Diyos. Kaya kung pakiramdam mo ngayon kapatid, na mag-isa ka lang, huwag kalimutan, may mga bakas ng paa na hindi mo nakikita dahil buhat ka na ng ating Panginoon. Kapatid, sa bawat laban ng buhay, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos, ang sandigan, siya ang nagbubuhat at siya ang nagbibigay ng lakas hanggang sa dulo. Hindi niya tayo pinabayaan. Sa journey na to, walang ama na kayang iwan ng kanyang anak. Walang ama na kayang bigyan ng kanyang anak na masasama. Kahit nga sabi ng Panginoon, kahit yung masasamang ama, hindi niya kayang bigyan ng kanyang, ang kayang, kanyang anak, no, ng isang lason o isang makamandag na bagay na makakapatay sa anak niya.
Ang ating pang-ama sa langit na napakabait. Ang ating Ama sa langit na inuunawa tayo. Alam niyo mga kapatid, simple lang yan eh. Buksan natin yung ating puso, buksan natin yung ating sarili para tanggapin natin yung pagpapala ng Diyos. Kasi pag hindi natin binubuksan yung ating puso at ating sarili, may tinatawag tayo kasing ano eh, uh, law ng universe, no? Na nirerespeto ng Diyos yung agency natin, yung kalayaan sa pagpili. Bakit ko nasabi? Pag gumagawa ang isang tao ng masama, wala namang anghel na nagpapakita. Siguro pag divine intervention na na may gagawin ng Diyos sa kanya. Pero in general, makita natin na pinapabayaan tayo ng Diyos sa mga gusto nating gawin sa buhay. Either masama or mabuti. Dahil gusto niya na matuto tayo. Nirerespeto niya yung ating kalayaan sa pagpili. Kaya mag-ingat tayo sa ating pagpili. Yung mga blessing darating lang kung handa tayong tumanggap. Kasi pangit naman na bibigyan tayo ng blessing tapos hindi naman natin binibigyan ng kahalagahan. Kaya napakahalaga na buksan natin. Sa panahon na mahirap na yung sitwasyon, makita natin mag-isa na lang yung naglalakad, no? Yung bakas ng paa. Yun yung panahon na buhat na buhat na tayo ng ating Panginoon. Sabi nga niya, through the trials of our faith, makita natin yung milagro. Kasi habang kaya natin, hayaan tayo ng Diyos na matuto. Tulad na nangyari sa panahon nila ni Moses. Kaya ni Moses maglakad. Pero kaya ba nila na tumawid sa dagat? Malulunod sila. Ang ginawa ng Diyos, sinabi niya kay Moses, no, na i, yung kanyang tungkod, no, either ilagay or ihampas niya sa uh, dagat, no. We need, uh, we need to ang tawag ng research on that. Pero yung pinakabuo dito, na nahati yung dagat at naglakad yung mga anak ng Israel sa dry land. Dito na makikita na yung istorya na yan, hindi kaya ng mga tao na hatiin yung dagat, pero kaya ng tao na maglakad. Ibig sabihin nun, hinayaan ng Diyos yung mga trials sa buhay natin para matuto tayo. Pero ginagabayan niya tayo kung hayaan natin siya. Kasi nirerespeto niya yung agency natin. Pero sa panahon na tawagin natin siya at sa panahon na kailangan natin ng tulong niya, mataimtim tayong manalangin at humingi ng tulong niya. Sa mga panahong yun, makita natin yung kapangyarihan ng Diyos na magbabago ng buhay natin. Tutulungan niya tayo sa ating mga problema.
Minsan agad-agad, minsan kailangan natin maghintay, minsan matagal. Pero naniniwala ako at magpapatotoo ako na darating talaga yung tulong. Tutuparin ng Diyos yung pangako niya. Tayo lang yung hindi tumutupad sa mga pangako natin sa, sa Diyos. Pero yung Diyos tumutupad siya o tumutupad siya sa mga pangako niya sa atin. Sa Isaiah sabi nga ano, forty-one verse ten, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka o aking tutulungan ka. Dito sa Isaiah chapter forty-one verse ten, makikita natin yung kapangyarihan na sabi niya, huwag tayong matakot. Kasi yung problema natin is a short period of time, tulad ni Prophet Joseph Smith. Nasa, sa, nasa bilangguan siya ng cartridge jail. Sabi ng Panginoon, huwag kang matakot kasi yung, uh, ito ay inaano ko lang, ah, uh, sinasalaysay ko lang if tama yung wordings, no. Dahil yung paghihirap mo is small moment lang yan, maiksi lang yan. After nun, no, uh, yung mga mobs ay pinasok sila sa bahay, pinagpapatay sila at namatay siya. Hindi ibig sabihin nun ng when God said na maikling moment na lang, lalabas siya sa bilangguan at mamumuhay siya ng peace, peacefully. Yung kasalungat nun, namatay siya. Tragedy ba yung nangyari? Somehow, yes, in physical body, pero na-obtain niya yung kalayaan na hindi na siya pwedeng masasaktan, wala na mang, uh, manggugulo o mangaapi sa kanya. Katulad din ibang mga propeta na nakikita natin. Mga kapatid, dito na makikita na huwag tayong matakot pag gumagawa tayo ng tama. Huwag tayong matakot pag alam natin na yung Diyos kasama natin. Kasama natin yung Diyos sa buhay natin. Kasama natin yung banal na espiritu na nagpatotoo na kasama natin yung Diyos. Huwag tayong manghina sa paggawa ng kabutihan. Nalala ko kagabi, pagod ako sa aking araw at biglang nag-brownout. Kami lang yung walang ilaw. Sabi ko gagawa sana ako ng, uh, ng ganitong programa. Pero nag-brownout. Sabi ko, ala. So wala naman akong extra backup na battery o whatever. Nag-chat ako sa friend ko na nagtatrabaho sa kuryente ba sa labas, Meralco or sa amin tawag Noceco. Nabukasan, pumunta siya, tiningnan niya yung wire. Sira na pala yung wire, parang hindi siya maganda. So nangyari is, um, Mayroon silang extra ng wire at inayos nila. Ayun, nakagawa ako ngayon. Ibig sabihin, sa mga pagsubok na dumating sa buhay natin, instead na magreklamo tayo, or sabihin natin, bakit Panginoon sa panahon na mag-iisa ako, parang ako lang yung mag-isa. Yung nakikita kong uh, bakas ng paa ay mag-isa na lang. At sabihin ng Panginoon sa atin, anak, dahil uh, buhat, buhat, buhat kita. Karga-karga kita sa aking likod. Ako din nagbubuhat sa iyo. Magpahinga ka. Matulog ka. Kasi hindi kita pababayaan. Mga kapatid, napakaganda ng salitang ganun, ano? Yung even though dreams lang siya ng isang tao, unknown, I don't know kung, kung alam na kung sino yung artist, pero di ba kung ma- mapapakinggan nyo yung Footprints in the Sand. Sabihin ng Panginoon, pahinga ka lang. Ako nang bahala. Ayusin ko yung daan mo pupunta. Yung, yung goal mo na pupuntahan, ako na yung magdadala sa'yo doon. Relax ka lang. Makikita mo yung kamay ko ngayon na siya yung magagabay sa'yo. At uh, yung mga plano mo sa buhay ay magtatagumpay ka. Di ba? Napakaganda. Parang sinasabi din ng Diyos sa akin ngayon yun. Na sinasabi niya na, di ba? May mga panahon sa buhay natin na kahit gaano natin na pagsusumikap, ang hirap. Di ba? Parang kahit na anong lakas natin, parang ang hirap siyang abutin. Pero sa panahon na andun na tayo sa trials of faith natin, na nagawa natin lahat, makikita natin yung kamay ng Panginoon na siya nagtatrabaho sa gusto natin sa buhay. Pagkat ito'y maganda at ito'y tapat, righteous, makita natin na ang gaan, ang gaan ng buhay. Parang binibigay na lang lahat ng Panginoon sa atin. Ganun niya tayo kamahal. Bilang isang mas, yung mga anak nga na Israel, minamahal ng Panginoon. Eh, di ba? Yung alibungang anak na sinabi niya. How much more tayo? No, parang <laughs> hypocrites naman sinasabi kong tayo, no? Parang ang perfect ko na hindi. How much more, uh, i-correct ko yung sarili ko, how much more yung mga anak niya na tumutupad at nagiging masunurin sa kanya. Ayun. So tayo yung nagsistrive, sumisikap na maging isa doon. So how much more yung pagmamahal ng Diyos. Yung mga ibon nga, pinapakain ng Diyos. Diba? Yung mga hayop, pinapakain ng Diyos. Tayo pa. Yung mga ibon nga, pag bumagyo, diba, sira-sira yung bahay nila, kinabukasan, nire-repair nila. Positibo sila sa buhay nila. Tayo pa, na tao, makapag-isip, may kamay, may paa. Ako, naniniwala ako kahit nagbabahagi ako sa inyo, still may mga panahong mahina ako. Yung ganitong programa tumutulong sa akin na maging malakas. Sabi ko sa Panginoon, Tulungan akong maging malakas sa kahinaan ko. Kasi hindi ko kaya kung ako lang mag-isa. At tutulungan tayo ng Panginoon. May mga panahon sa buhay ko, mga kapatid, na pakiramdam ko mag-isa lang ako. Lumalakad sa gitna ng mabibigat na pagsubok. Para bang iniwan na ako ng lahat at maging ang Diyos ay tahimik. Itong statement na to na sinabi ko dito, totoo talaga to. May dumating sa buhay ko na yung parang kung sa kanta pa na sa'yo na ang lahat, hindi lahat ng mga blessing, no? Problema. Kasi I will be hypocrite sabihin ko na pati yung Diyos feeling ko hindi ako iniwan. May mga pagkakataon sa buhay natin, especially yung mga trahedya na mabibigat. When, when I was a kid, uh, I was a product of, masabi nating, broken family. No, talagang trahedya, hindi ko na isa-isahin, no, or specific, pero broken family po. Naranasan kong yung uh, relatives ko, nakatira ako doon. Naranasan ko yung hal- halos mas halos uh, hindi ko na kaya yung trabaho sa sarili namin yung bahay kasi pinapaganda ng relatives ko yung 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 malinis ba yung bahay, pero yung trabaho sa murang edad ko, no, nagkakasakit ako, talagang pagod na pagod ako, at feeling ko walang pakialam yung relatives ko sa akin. Yung sa kanya lang na gumanda yung bahay para sa mga bisita. Alam niyo yung mga ganong sitwasyon, mga kapatid. No, marami talaga yung problema at uh, I am grateful during that time because umiiyak na lang ako at uh, nakikita ko na yung Diyos, sabi niya, balang araw, makakuha mo yung fruit of success. Makita mo yung kung paano kita babaguhin. Alam niyo yun, sa mga hirap na dinadaanan natin tulad ng mga apostles and prophets back in the day until now, makita natin na yung Diyos, hindi hindi niya tayo pababayaan. Oo, naghirap ako, pero next generation ko, sila yung magig- sa aking panahon, no, tinatamasa ko yung mga blessing. Sa mga next generation ko, hindi nila mararanasan yung mga hirap ko unless, no, lumayo sila sa covenant, sa pangako nila o tipan sa ating Panginoon. Pero habang lumilipas ang oras, napagtanto ko na yung mga pagkakataong akala ko, ako lang ang lumalakad. Iyon pala ang panahon na binuhat na ako ng Panginoon. Alam niyo po mga kapatid, dumating sa punto na sobrang blessing sa buhay ko na ako na mismo nagsabi na parang ano ba, parang sobra-sobra na, no? Ito pala yung sinasabi ng Panginoon na may mga ulan, tapos may liwanag. Like kahapon, bagyo, di ba? Kaya yung kuryente namin nagka-problema. Nag-short, uh, nag-low voltage kami dahil uh, yun nga, um, nasira yung wire. Di ba? Yun lang yun eh. Pagdating ng umaga, maganda na naman yung uh, sikat ng araw. Ganun yung buhay natin. Kaya huwag nating hayaan na tayo ay mapanghinaan ng loob. Kailangan na tumibay tayo. At wala namang masabi ko nga na malakas na tao kung wala yung Diyos. Nagpapasalamat ako dahil andyan siya, tumutulong sa atin. Hindi ko na mabilang kung ilang beses niya akong iniahon mula sa kalungkutan, takot at panghihina. At doon ko lalo naramdaman ang kanyang pagmamahal. Mga kapatid, hindi lang to para sa akin, para to sa inyo din. I know na mayroon din kayong patotoo kung ilang beses kayo binuhat ng Panginoon sa pagkadapa ninyo. Dahil mahal na mahal niya ako. Gusto ko pong magpatotoo na mahal na mahal tayo ng Diyos. Kahit ano pa tayo, ano ba yung pinagdaanan natin, feeling natin tayo, sa, tayo na yung pinakamaruming tao sa buong mundo, pinakamakasalanang tao sa buong mundo. Pero mahal niya tayo. To be honest, frankly speaking, this is real talk. Ma-offend na tayo sa mga leader sa simbahan. Ma-offend na tayo sa mga members sa simbahan. Given. Pero wag lang tayong ma-offend sa Diyos. Sabi ko ah, sa sarili ko, may mga panahon na feel ko na hindi ko pabor doon sa mga leader, whatever mang reason. Pero hindi mawawala, pinapalakas ko yung aking pananampalataya sa Diyos. Kasi hindi naman siya yung may kasalanan eh. Di po ba? Kasi minsan, parang gine-generalize natin yung mga pagkakataon na gusto tayong tulungan ng Panginoon, pero winawaksi natin siya dahil may kasalanan yung isang tao sa atin. Di po ba? It is real. Realidad po itong nangyayari. Halimbawa, yung leader walang pakialam sa'yo. Di ba? Kahit maghirap ka, wala siyang pakialam. Kasi mayaman siya eh. Pero kung hayaan mo mangyaring ganon, tapos hindi ka nag, nagbabasa ng banal na kasulatan, hindi ka na nagsisimba, hindi ka na nagpe-pray, given hindi ka nagsisimba kasi nakikita mo siya. Pero hindi ka nagpe-pray, hindi ka nagbabasa ng banal na kasulatan, hindi ka nagsiserve sa kanya.
Parang sinasabi mo na yung may kasalanan, bakit? Ang Diyos. Kung ang Panginoon nagsasalita sa atin, sabi niya, bakit ako? <laughs> Kung parang Job, ano? Bakit ako? Anong ginagawa ko? Hindi naman ako yung may kasalanan, siya naman yung may kasalanan, di po ba? So, binabanggit ko lang po yung realidad kasi pag hindi di natin pinupuna yung katotohanan, minsan nineglect, nineglect natin at din makakatulong sa atin. Yung para sa akin natutunan ko, wala namang kasalanan yung Diyos. Mahal ko yung Diyos. Parati akong gagawa ng kabutihan tulad ng pagbabasa ng banal na kasulatan, panalangin sa pamilya ko, and sa ibang tao. Di po ba? Palalakasin ko yung pananampalataya ko sa Kanya. Hindi siya, hindi siya damay dito. Kasi sabi ng Panginoon, team tayo dito, kasama tayo. Kung siya may kasalanan, eh di <laughs> siya may kasalanan, yung ibang tao, di ba? Nagkasala sa atin. Huwag yung Diyos. Ito pa, pag lumakad tayo, biglang umulan. Sino yung sinisisi natin? Ako, sinisisi ko ngayon yung ulan eh. Bakit ka umulan? May lakad ako ngayon. Bakit sobrang init? Di ba? Tapos sabihin ko sa Panginoon, Panginoon, no? Yung ulan, no? Pinapaulan niya talagang gusto niya akong, ano, ang tawag doon, yung sa amin tawag, sunlog eh. Yung parang, um, may term doon eh, yung parang, yung sa magkakapatid, yung parang sinasabihan siya, parang pinaprank o whatever, no? Parang ganun siya. So, sinasabi ko sa Panginoon yung Panginoon, yung, yung ulan, tinutukso ako, yun. Tinutukso ako. Yun, parang binubuli ako. Ayun. Yun yung, yun yung ngayon yung ano ko, yun yung the way ako mag-approach sa Panginoon. Hindi ko dinadamay yung Panginoon. Kasi mahal niya ako eh, at mahal ko siya. Di po ba? Dapat ganun tayo. Pag may dumating na problema, utang man yan, whatever, sabihin natin, Panginoon, no, tinutukso ako ng mga ganito, binubuli ako. Tulungan mo ako, Panginoon. Maraming trabaho, huwag nating sisi sa Panginoon. Huwag nating sabihin na, makapangyarihan ka, Panginoon, magagawa mong lahat ng bagay, bakit gina, bakit ako, bakit binibigay mo to? Instead, sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, binubuli ako ng mga katrabaho ko. Panginoon, binubuli ako ng mga trabaho ko. Please help me na ma-overcome to, na matapos to, para na maging masayang lahat. Di po ba? So, nag-iiba yung pananaw natin kung maintindihan natin. Kasama natin yung Panginoon. Team natin siya. Kasangga natin, isang bituka tayo niya. No? Best friend natin siya. Huwag natin siyang idamay kung ano man yung problema. Sama, isama natin siya sa pag-resolve ng problema natin. Amen po. Maraming salamat po. Ano? So, sabi nga dito, totoo ang kanyang pangako sa Isaiah chapter forty-one verse ten na nagsasabing, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka.
Kaya alam ko, mga kapatid, kahit sa pinaka masakit at pinaka mabigat na bahagi ng aking buhay, hindi niya ako iniwan. Siya mismo ang nagbuhat sa akin. Alam ko, mga kapatid, na lahat ng binahagi ko sa inyo ay totoo at mahal na mahal po tayo ng ating Diyos magpakailanman. Ito po'y aking iniiwan sa pangalan ni Jesucristo. Amen.